Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Once Upon a Time in Shanghai. Shout out kay Loan Ablino from Sumilao, Bukidnon at sa lahat ng mga viewers. Nagsimula ang pelikula noong 1903. Noong panahong iyon, may isang barko na puno ng mga taong sabik na lumipat sa lungsod ng Shanghai upang mabago ang kanilang buhay. Batid nilang mahirap ang makipagsapalaran sa Shanghai kung saan ang malalakas lamang ang nabubuhay at ang mahihina ay bumabalik na walang dala. Sa eksena, may isang batang babae na kakain ng kamote dahil iyon lang ang pagkain nila noon. Nang siya ay kakagat, sinubukan ng isang lalaki na nakawin ang kanyang kamote. Subalit isa pang lalaki na nagngangalang Mahjong na patungo din sa Shanghai ang sumagip sa bata. Hinarap niya ang bandido at nilabanan, ngunit hindi pa doon nagtatapos ang mga bagay dahil mas maraming bandido ang nakikipagtulungan laban kay Mahjong. Nang handa na siyang sumuntok gamit ang kanyang kanang kamay, naalala ni Mahjong ang sinabi ng kanyang ina tungkol sa kanyang kamay na taglay ang hindi kapani-paniwalang antas ng lakas. Binigyan siya ng kanyang ina ng isang espesyal na bracelet at heirloom mula sa kanyang lolo upang ipaalala sa kanya sa tuwing nakakaramdam siya ng emosyon. Sa kabila ng panunukso na gumanti, sinisikap niyang huwag gamitin ang kanang kamao. Sa sandaling dumating si Mahjong at ang kanyang mga kaibigan sa Shanghai, tuwang-tuwa sila nang makita nila sa unang pagkakataon ang mga matatayog na gusali ng lungsod. Ilang sandali pa, aksidenteng nabunggo ni Mahjong ang isang babae na nangongolekta ng pera para sa kanyang pagtatanghal. Kaya naman pinagalitan siya nito. Nang maglaon, nakahanap sila ng flat. Isang espesyal na lugar para sa mga bagong dating na tulad nila. Ang flat ay pagmamay-ari ni Master Tai. Si Master Tai ay sobrang nagmamalasakit. Nagbigay siya ng lugar na matutuluyan at hapunan kahit na walang trabaho ang mga nangungupahan. Sa gulat ni Mahjong, ang nakabangga niya kanina ay anak pala ni Master Tai na nagngangalang Tai Mei. Dahil sa hindi maganda sa unang pagkikita nila, palaging tinatrato ni Tai Mei si Mahjong ng may masungit na mukha. Habang sila ay naghahapunan, iminungkahi ng kaibigan ni Mahjong na nagngangalang Neo na sila ay mamasyal mamayang gabi upang makita nila ang kagandahan ng Shanghai. Sa kanilang pamamasyal, sinabi ni Neo kay Mahjong ang tungkol sa apat na pinuno mula sa Axe Brotherhood na namuno sa lungsod. Sila ay sina Hao, Gi, Xianjun, at Chunho. Naging kawili-wili ang mga bagay nang dumating sa lungsod ang isang binata na nagngangalang Long Chi. Mayroon siyang hindi kapani-paniwalang kasanayan sa martial arts at nagawa niyang angkinin ang kalahati sa teritoryo ng Axe Brotherhood. Si Long Chi ay sikat sa kanyang 10 moves upang talunin ang sinumang maglakas loob na humamon sa kanya. Habang sila ay nag-uusap, nagulat sila ng magkagulo mula sa isang kalapit na nightclub. May nakita silang itinapon pababa mula sa taas at nakakalungkot na hindi nakaligtas ang tao. Sila ay nagtataka sa nangyari kaya nagpasya si Mahjong at ang kanyang mga kaibigan na mag-imbestiga.
Doon, natuklasan nila na hinahamon ni Long Chi ang isang miyembro ng Axe Brotherhood na nagngangalang Chunho para sa pagmamay-ari ng nightclub. Nais ni Long Chi na kunin ang pwesto at kung siya ang manalo, ito ay magiging kanya. Hindi nagtagal, sumiklab ang labanan sa pagitan nila. Pagkatapos ay may isa pang miyembro ng Axe Brotherhood na nagngangalang Gi, ngunit hindi siya nangahas na makialam dahil alam niya kung gaano kahusay si Long Chi. Kahit na nakita niya si Chunho na naghihingalo sa harap ng kanyang mga mata, nanatili siyang tahimik. Samantala, sa headquarters ng Axe Brotherhood, tinatalakay ni Hao, Gi, at Xian Jun ang tungkol sa pagkatalo ni Chunho. Nagulat sila na madaling natalo ni Long Chi si Chunho sa kabila ng maikling panahon ng pagsasanay, samantalang si Chunho ay nagsasanay sa spiritual arts sa loob ng 20 taon. Nag-alala silang tatlo at nagsimulang magplano kung paano maiwasan ang isang kapalaran tulad ng kay Chunho. Kinabukasan, hiniling ni Neo kay Mahjong na sumama at mag-apply ng trabaho sa isang tea company. Noong sandaling iyon, kinausap ni Neo ang kanyang supervisor at sinabi na hindi ordinaryong tao si Mahjong dahil taglay niya ang pinagsamang lakas ng apat na tao. Nang marinig iyon, naging mausisa ang supervisor at hinamon si Mahjong para sa isang arm wrestling match para patunayan ito. Doon, madaling natalo ni Mahjong ang lahat ng empleyado sa arm wrestling challenge. Pagkatapos ay humakbang ang manager ng tea company at nakipag-deal kay Mahjong. Kung tatagal siya ng 3 minuto sa manager, kukunin nila ito at ang kanyang mga kaibigan. Kahit na sinubukan ng manager na mandaya, nagawa pa rin ni Mahjong na manalo sa challenge kaya naman nakuha niya at ng kanyang mga kaibigan ang trabaho. Umuwi sila ng may kasiyahan at nasasabik sa kanilang bagong pagkakataon. Kinagabihan, habang naghahanda si Mahjong upang matulog, tinawag siya agad ng kaibigan. Ang kanyang kaibigan ay nagsiwalat ng isang bagay na nakakagulat. Ang bodega ng tea company ay naglalaman ng mga droga tulad ng opium. Pagkatapos ay iminungkahi ng kaibigan na mabilis na yayaman si Mahjong sa pamamagitan ng pagiging isang dealer. Ngunit natakot si Mahjong sa mga kahihinatnan kaya mahigpit niyang tinanggihan ang alok. Pagkatapos ay hiniling sa kanyang kaibigan na ibalik ang mga gamot sa kung saan nabibilang. Habang naghahapunan, nilapitan ni Tai Mei si Mahjong para humingi ng paumanhin. Napagkamalan niya ang mga lalaki sa pag-aakalang pare-pareho lang sila. Pero ngayon ay napagtanto niya na iba si Mahjong. Lumalabas na hindi lang siya tinanggap kundi tinulungan din niya ang mga kaibigan nilang walang trabaho sa flat. Ito ay nagpapadali sa mga bagay para kay Master Tai. Nang matapos ang hapunan, hindi inaasahang dumating ang manager sa flat na hinahanap ang salarin na nagnakaw ng kanyang opyo.
Nagbanta siya ng karahasan kung walang sinumang umamin. Sa isang desperadong hakbang, sinubukan pa niyang saktan ang isang batang babae. Sa kabutihang palad, pumasok si Master Tai upang protektahan siya at binigyan ng leksyon ang manager para sa kanyang aksyon. Umalis ang manager nang hindi na nagdulot ng anumang gulo. Sa kabilang banda, dahil labis na nagalit si Mahjong sa kagustuhan ng manager na saktan ang isang batang babae dahil sa mga ilegal na kalakal na iyon, nagpasya siya na harapin ang manager sa bodega upang ibalik ang opyo. Gayunpaman, walang pakialam ang manager at sinabing kahit na patayin niya ang lahat ng tao sa flat ay hindi ito maihahambing sa halaga ng isang pakete ng opium. Dahil dito, napagtanto ni Mahjong kung gaano kaliit ang pagpapahalaga ng manager sa buhay ng mga mahihirap. Kaya naman binigyan niya ng leksyon ang manager at ang kanyang gang. Sa pagkilala na ang opium ay isang mapanganib na ilegal na sangkap na maaaring makapinsala sa bansa, iniulat ni Mahjong ang lahat sa pulisya na umaasang kukumpiskahin nila ito. Nang maglaon, lumitaw ang isang lalaking nagngangalang Shinji mula sa Japan na humihiling na ibalik ang mga paninda. Binalaan ng police commander si Mahjong na dapat siyang maging handa sa anumang kahihinatnan na maaaring mangyari dahil hindi siya basta-basta pakakawalan ng mga Hapon. Pagkatapos umalis sa istasyon ng pulisya, napansin ni Mahjong ang isang kakaibang bagay na ang opyo ay hindi nawasak o nadurog gaya ng nararapat. Sa kanyang pagtataka, nagpasya siyang sundan ang truck. Samantala, gusto rin ni Long Chi at ng kanyang gang na makialam tungkol sa opyo. Hindi sumang-ayon si Mahjong kaya hinamon siya ni Long Chi sa isang deal. Kung makakaligtas si Mahjong hanggang sa matapos si Long Chi sa paghithit ng kanyang sigarilyo, siya ang magiging may-ari ng ipinagbabawal na opyo. Sa gitna ng matinding labanan, biglang huminto si Mahjong sa pag-atake at sinabi kay Long Chi na ayaw na niyang magpatuloy dahil maaari niya itong seryosong masaktan. Nang marinig iyon, tinawanan ni Long Chi si Mahjong sa kanyang mga sinabi. Bilang isang mabuting sport, nagpasya siyang ibigay ang truck na puno ng opyo kay Mahjong. Pagkatapos ay humiram si Mahjong ng lighter kay Long Chi at pumunta sa likod ng truck. Sa sorpresa ni Long Chi, hindi nagsindi ng sigarilyo si Mahjong gaya ng inaasahan. Sa halip ay sinunog niya ang truck na naging sanhi ng pagsabog nito at sinira ang milyon-milyong halaga ng opyo. Dahil dito ay natuwa at namangha si Long Chi. Bago umalis kasama ang kanyang gang, binigyan niya ng mensahe si Mahjong na nagsasabing makipag-ugnayan sa kanya kung kailangan niya ng tulong. Bumalik sa bodega ng tea company, sinibak si Mahjong dahil sa pag-uulat ng ilegal na negosyo sa pulisya. Sa tanghalian sa flat, nakaramdam siya ng lungkot dahil nawalan na naman siya ng trabaho. Ngunit inaliw siya ng kanyang mga kaibigan sa pagpapasyang aalis din sa kanilang mga trabaho at iminungkahi na makipagkita si Mahjong kay Long Chi para sa potensyal na tulong. Kinagabihan, nakipagtagpo si Mahjong kay Long Chi sa nightclub, ngunit sa halip na isang magiliw na pakikipag-usap, hindi inaasahang sinuntok ni Long Chi si Mahjong at hinamon siya ng isa pang laban.
Gayunpaman, ayaw makipaglaban ni Mahjong. Nilinaw niya na dumating siya para humingi ng trabaho para sa kanyang sarili at lima sa kanyang mga kaibigan. Sinabi niya kay Long Chi na handa siyang gawin ang anumang bagay maliban sa pagsali sa kanyang mga laban. Humingi siya ng pang-araw-araw na sweldo na 8 sentimos ngunit ang pagiging mabait at mapagbigay ni Long Chi ay nag-alok sa kanya ng 10 beses sa halagang iyon. Ngunit ang mga sorpresa ay hindi natapos doon. Ipinahayag ni Long Chi sa lahat ng naroroon na si Mahjong ay kanyang tunay na kaibigan. Sinakop pa ng lokal na pahayagan ang balita tungkol sa kanilang bagong pagkakaibigan at kumalat sa buong Shanghai. Kasunod nito, lumipat ang eksena kay Mahjong na nagtatrabaho sa restaurant ni Long Chi. Samantala, nag-apply din ng trabaho ang mga kaibigan ni Mahjong mula sa flat at masayang tinanggap sila ni Long Chi. Sa isang sandaling naghahatid ng pagkain si Mahjong, niyaya siya ni Long Chi sa isang sparring match. Pagkatapos ng kanilang mapaglarong laban, nagsalo sila ng ilang inumin at nagpahayag si Long Chi tungkol sa kanyang misyon. Desidido siyang talunin ang Axe Brotherhood Gang kung saan tatlong miyembro na lang ang natitira. Ang kanyang layunin ay upang protektahan ang China mula sa pagbagsak sa ilalim ng kontrol ng Japan. Naniniwala si Long Chi na kung magkakaroon ng kapangyarihan ang Axe Brotherhood, ibebenta nila ang China sa mga Hapon. Kaya't lumaban siya at pinabagsak silang lahat, sa kanyang tanging pag-aalala na maiwasan ang mga Intsik na maging alipin ng mga Hapones. Matapos marinig ito, nagpasya si Mahjong na ganap na suportahan si Long Chi sa kanyang misyon. Nalasing si Mahjong mula sa mga inumin kasama si Long Chi. Bumalik siya sa flat at pasimpleng niyakap si Tai Mei ngunit mapaglarong sinampal siya. Para kay Mahjong, tila isa itong suntok ng anghel kaya natuwa siya at nagsimulang kumanta. Sa sandaling iyon ay nakita ito ni Master Tai at napangiti. Nangangahulugan ito ng pagsang-ayon niya kay Mahjong at Tai Mei. Di nagtagal, nag-iwan si Mahjong ng sulat para kay Tai Mei na nagmumungkahi na magkita sila sa tabi ng lawa. Pagkatapos ay nag-date sila at nag-enjoy sa piling ng isa't isa. Sa kabilang panig ng mga bagay, nakipagpulong si Long Chi sa isang pinuno ng Hapon na nagngangalang Hashimoto Hiroichi. Sa sandaling iyon, inalok ni Hiroichi si Long Chi ng pagkakataon na makipagtulungan sa isang business venture na mapapakinabangan nilang dalawa. Gayunpaman, batid ni Long Chi kung paano sinakop ng mga Hapon ang mga lugar noon kaya tinanggihan niya ang alok. Dahil tumanggi si Long Chi na makipagtulungan, pinuntahan ni Hiroichi ang tatlong pinuno ng Axe Brotherhood at nagmungkahi ng plano na sila ay magtulungan para patayin siya. Sa sandaling iyon, nangako si Hiroichi na kung magtagumpay sila, ibabahagi niya sa kanila ang ilan sa kanyang negosyong opium. Higit pa rito, ang teritoryong pinamumunuan ni Long Chi ay ibibigay sa Axe Brotherhood tulad ng dati. Nang marinig iyon, nagustuhan ng tatlong pinuno ng Axe Brotherhood ang ideya at binalak na patayin si Long Chi gamit ang lason na nakatago sa panulat.
Ang una nilang hakbang ay para kumbinsihin na makipagsanib puwersa sa kanila sina Mahjong at Master Tai na parehong bihasa sa martial arts, at gayon din ang mga dating miyembro ng Axe Fraternity. Pagkatapos makipagkita si Master Tai sa kanyang dating gang, tiniyak niya na hindi sila makikialam ni Mahjong sa kanilang mga gawain. Nilinaw niya na hindi tutulungan ni Mahjong si Long Chi dahil siya ay magiging manugang ni Master Tai. Sa oras na iyon, binanggit din ni Master Tai na aalis si Mahjong sa Shanghai kinaumagahan. Samantala, sa club ni Long Chi, nang pipirmahan na niya ang karapatang kumpiskahin ang mga ari-arian ng corruptor, hindi niya namalayan na siya ay inatake. May nagtatak sa kanyang daliri gamit ang isang karayom na may lason. Kasunod nito ay may isa pang naghagis ng harina sa kanyang mga mata. Dahil sa lason at sa kanyang kapansanan sa paningin, siya ay nasugatan sa binti at likod mula sa ginamit na espada ng kalaban. Sa kabilang banda, naramdaman ni Mahjong na ang kanyang matalik na kaibigan na si Long Chi ay nasa malubhang panganib. Pagkatapos ay sumugod siya sa club at natagpuan si Long Chi na malubhang nasugatan. Determinado siyang tumulong at ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para iligtas si Long Chi. Sa kabilang panig sa headquarters ng Axe Brotherhood, inutusan ni Nahao, Xian Jun, at Gi ang kanilang mga tauhan na salakayin ang flat ni Master Tai at patayin ang lahat ng naroon. Nagalit sila dahil nabalitaan nilang tinulungan ni Mahjong si Long Chi. Hindi nagtagal, dumating ang grupong Hapones sa tirahan ni Master Tai at agad na sinimulan ang pag-atake sa lahat ng nasa loob. Batid ng lahat na si Master Tai at ang kanyang mga tauhan ay bihasa sa kung fu, ngunit gumamit si Hoyin ng isang mapanganib na sandata na tinatawag na Raisin Shuriken. Dahilan upang protektahan ni Master Tai si Tai Mei at naging sanhi ng kanyang malubhang sugat. Sinamantala ni Hoyin ang sitwasyon at pinatay si Master Tai. Pagkatapos ng sandaling ito, ginawang hostage si Tai Mei para akitin si Mahjong na kusang puntahan sila. Sa kabilang banda, batid ni Long Chi na hindi na siya magtatagal sa kabila ng pananakit ng mga sugat at lason. Para protektahan si Mahjong, isinara niya ang bakal na pinto para mapanatili itong ligtas. Sa sandaling iyon, ayaw ni Long Chi na mamatay ang kanyang tunay na kaibigan sa walang kabuluhang pagtulong sa kanya. Kaya naman nagpasya siyang labanan ang mga gangster ng mag-isa. Desperadong sinubukan ni Mahjong na buksan ang pintong gawa sa bakal habang tinatawag ang pangalan ni Long Chi. Nakakalungkot dahil lumalala na ang kalagayan ni Long Chi. Hanggang sa dumating ang pinuno ng mga Hapones na si Hiroichi. Kahit sa mga huling sandali ni Long Chi ay nagawa pa rin niyang ngumiti kay Mahjong. Pagkatapos ay ipinahayag niya ang kanyang nais na manatiling tunay na kaibigan ni Mahjong para sa susunod niyang buhay. Nakakalungkot dahil pinugutan ni Hiroichi ng ulo si Long Chi. Matapos ang mahabang laban, sa wakas ay nakalabas si Mahjong mula sa silid at bumalik sa flat.
Nakita niya na tuluyan na itong nawasak. Ang lahat ng tao sa flat ay pinatay. Bago mamatay si Master Tai, nag-iwan siya ng mensahe para kay Mahjong. Hinihimok siya na iligtas si Tai Mei na na-hostage ng Axe Brotherhood. Kinaumagahan, dumiretso si Mahjong sa headquarters ng Axe Brotherhood na may layuning wakasan ang kanilang buhay. Doon, natalo niya ang lahat ng mga tauhan ng Axe Brotherhood na pumipigil sa kanya. Hindi nagtagal, sumulpot si Hao at inatake si Mahjong gamit ang kanyang malaking espada. Samantala, si Mahjong ay nadala ng kanyang emosyon at hindi naisip ang payo ng kanyang ina. Ginamit niya ang kanyang mapanganib na kanang kamao at nabali ang buto ni Hao na siyang ikinamatay nito. Matapos pabagsakin si Hao, si Gi at si Yanjun ay nagpakita at handang salakayin si Mahjong. Ngunit si Mahjong na uhaw sa paghihiganti ay muling ginamit ang kanyang kanang kamao upang talunin sina Gi at si Yanjun. Ilang sandali pa, lumapit si Hoyin kay Mahjong at tinanong kung siya ang may pananagutan sa kaguluhan sa flat. Sa sandaling iyon, nakangiting inamin ito ni Hoyin. Pagkatapos, nang sinubukan ni Hoyin na umatake gamit ang death kick, ginamit muli ni Mahjong ang kanyang kanang kamao na naging sanhi ng pananakit ng mga binti ni Hoyin. Di nagtagal, nakaharap ni Mahjong ang grupo ng Katana Gang at dinaig silang lahat. Nang inakala niyang patay na si Hoyin, bigla siyang inatake gamit ang isang Raisin Shuriken. Sa kabutihang palad, si Tai Mei ay dumating upang iligtas si Mahjong at magkasama nilang naisahan si Hoyin. Pagkatapos ay naghatid ng malakas na suntok si Mahjong at tinalo ang Hapon. Kasunod nito, hinarap ni Mahjong ang kanyang huling kalaban na si Hiroichi na naghihintay sa itaas. Sa sandaling iyon, sinusubukan ni Hiroichi na hikayatin si Mahjong na makipagtulungan ngunit mariin siyang sinabihan na umalis kaagad sa China. Hindi pinansin ni Hiroichi ang babala ni Mahjong at binunot ang kanyang espada para sumalakay. Sa init ng sandaling ito, si Mahjong ay mabilis na sumugod upang isagawa ang kanyang huling pag-atake ngunit nasaksak siya ng espada ni Hiroichi. Gayunpaman, ito ang nagbigay sa kanya ng pagkakataong ilabas ang kanyang ultimate move. At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan nyo ang recap. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!